Taong twenty twenty, nagsimulang humigpit sa lugar ng Pangasinan dahil sa pandemya. Sa taon ding ito, sumikat ang bayan ng Umingan, Pangasinan dahil sa makapigil hiningang tanawin nito. Dinayo at dinagsa ng mga tao ang Mini Chocolate Hills na makikita sa barangay ng Palkan, Sitio Purao, Karayungan, Sur, Umingan, na pagmamay-ari ng isang dating O F W na si Crisanto Rivera. Sa video na ito, dadayo tayo sa isang lugar kalapit bayan ng San Jose Nueva Ecija. Babiyahe tayo ng halos eighty kilometers para mapuntahan ang Mini Chocolate Hills sa bayan ng Umingan. Ibabahagi ko din sa inyo kung saan tayo dumaan at ano ang naghihintay sa atin pagdating natin sa ating destinasyon. Kaya tara mga par, samahan niyo ako sa aking biyahe. Let's go!
Isa na namang napakagandang umaga sa inyong lahat mga par. So andito tayo ngayon sa bayan ng Sison, Pangasinan para mag-start ng ating vlog. So andito tayo para mag-rides na naman papuntang Umingan. Pupuntahan natin ang Mini Chocolate Hills dyan sa bayan ng Umingan, Pangasinan. So nakikita natin to sa mga Facebook, sa YouTube. So madami, may mga pumupunta at madami mga vlogger din na pumupunta dyan. So ngayon, sa araw na to, tutuldukan natin yan para makita kung gaano kaganda at kung gaano kalawak ang Mini Chocolate Hills na to. Titignan din natin kung gaano ba to kaganda sa aerial shot. Kaya tara mga par, umpisa na natin ang video. Let's go! Alright mga par, so sa araw na to, mabiyahe tayo ng eighty-one kilometers dyan sa bayan ng Umingan. So dadaan tayo ng bayan ng Rosario, Sison, Pozorrubio, Binalonan, Asingan, Santa Maria, Tayug, San Quintin at Umingan. So ilang bayan po yung dadaanan natin para makapunta at masaksihan ang ganda ng Mini Chocolate Hills. So tara mga par, let's go!
Alright mga par, so sa video na ito, lalabas na tayo ng bayan ng La Union. Masyadong foggy dito sa may Pozorrubio, Pangasinan. Ayan oh, maputi yung daanan natin. Medyo foggy dito sa oras na six thirty-seven. So dito yung pumasok tayo sa may Batakil, Barangay Batakil. Ayan, so yung sa may New Zealand ng Pozorrubio, Pangasinan. Kamukha ng Papamoa Hills. Okay mga par, so nandito na tayo sa may intersection. So magpapakaliwa po tayo dito papuntang Binalonan. So yung pong papuntang kanan, yun po ay papuntang San Jacinto, Mangaldan, Dagupan, or Manaoag. Tapos yung diretso po natin ito, pupunta po ng Urdaneta. So dito tayo, papunta tayo ng Binalonan, Asingan, Tayug sa may kaliwa natin. So waiting na lang tayo ng stoplight na mag-green para makapag-proceed na tayo. Yun, so go na tayo mga par. Alright mga par, so nandito na tayo sa may bayan ng Binalonan. Tapos pakaliwa po tayo to Manila. Ayan, nandito na tayo sa may Binalonan na maraming mga palayan at mga mga nagbebenta ng suka.
Alright mga par, so bahagya tayong natigil at nagpalipad ng drone dito sa may Binalunan. Dahil napakaganda ng ano, palayan. Ang lawak. Magkabilaan po. So sa kanan mo sa kaliwa, tapos napakaganda ng kalsada pa na diretso. Okay, so meron pa tayong fifty-seven minutes. Tapos may forty-four kilometers pa tayong pupuntahan. So tara mga par, samahan nyo ako ulit. Let's go! Okay mga par, so mayroon pa tayong forty kilometers bago makarating sa ating destinasyon. So medyo madami na rin sasakyan dito at uh, medyo bumagal ang ating takbo. Alright mga par, so nandito tayo sa may Santa Maria. Ayan, so ginagawa po yung daanan. Ayan, lalim oh. Ang karayan ng Santa Maria. Makikita mo sa may kabila natin yung mga kinukuhang buhangin. Ito na yung mga nakuha nila oh. May kabila. Alright par. So sa may kanan natin Santa Maria, tapos magpapakaliwa po tayo para sa Tayug. Alright mga par, so nandito na tayo sa may Tayug. So medyo may dalawang bayan pa para makarating sa Umingan. O isang bayan na lang pala para makarating sa Umingan. So ilang kilometers na lang to? Uh, thirty-eight minutes equivalent to twenty-eight kilometers. So mga isang bayan na lang ang pupuntahan natin ay lalagpasan natin at makakarating na tayo sa may Umingan. So bago ka umakyat dyan sa may tulay, so papasok ka po sa may kanan. Dyan po tayo pupunta. Kasi pag diniretso mo na po yan, dyan na po yun sa Tayug. Ito, daanan nitong kanan na to. Ito po yung papunta sa may San Jose. Ayan, so San Jose. Yung papunta kami, nung pumunta kami ng Dingalan, dito po kami dumaan sa may gilid nitong tulay na to. Uh, papunta po ng Umingan at saka San Jose. Kung anong mga bayan pa ang pupuntahan natin. So tara mga par, let's go! Welcome to San Quintin. Okay, so San Quintin pala yun. Tapos sunod is Umingan.
Alright mga par, so mayroon pa tayong seventeen kilometers, equivalent to twenty-seven minutes. So welcome to Umingan. eighteen forty-three pa po inumpisahan itong Umingan. Yan na par, nakita ko na. Grabe, ang ganda. Oh, oh, sa gilid mo. Oh. Ah, napakaganda. Ayos. Sulit ang punta natin mga par. Sa totoo nga. Totoo nga ang chocolate hills na maliliit. Okay, papasok tayo dito. Kanan and then go. Wow. Liblib na. Ay! Oh, oh. Muntik ko na masagasaan si Doggy. So hindi siya advisable pag maulan ang daanan na ito.
Wow. Ito na. Andito na tayo sa may Chocolate Hills. Ate, saan po yung registration dito? Kabila. Salamat.
Dito nakapanayam natin ang may-ari ng Mini Chocolate Hills na si Crisanto Rivera. Dahil sa kanya nagkaroon ng isang tourist spot ang Umingan, Pangasinan. Dagdag pa rito ni Sir Rivera na ongoing pa rin ang pagpapaganda ng lugar para sa mga turista.
Crisanto Rivera. Ayan, si Kuya po ang may-ari. So buti na lang po, ina-allow niyo po yung mga tao na pumapasok or for tourist spot din, Kuya.
Hmm.
No, napakaganda po kasi ng lugar. Ah, para po siyang sa, sa Pozorrubio na yung ano, New Zealand. Dito naman Chocolate Hills na napakarami mga burol na maliliit. So napakaganda. Ayos. Salamat, Kuya. <laughs> Okay mga par, so andito na tayo sa may Chocolate Hills. Ngayon maglalakad lang muna tayo. Titignan natin. Pupuntahan na natin yung pinaka-view nila, pinakamataas. So dadaan ka muna dito sa may palayan. Ayan. Ay grabe par. Parang parang yung sa New Zealand. New Zealand Pozorrubio. Ganyan din yung ano, yung damo nila, ayan oh. Maliliit. At ito. Grabe naman. Napakaganda. Ang taas nga lang. Mga par. Ay, nakakapagod umakyat. Pero yan oh. Wow. Whew. Ito na. Sinasabi lang Chocolate Hills. Yung mga nadaanan natin kanina na mga ulap. So tinanong ko si ate. Yun daw ay yun daw ay ano, normal sa kanila. So morning talaga ganun ka-foggy ang lugar nila. Ha? Grabe. Napakaganda naman dito. Whew. Tara, palipad tayo.
Alright mga par, so hanggang dito na lang ang ating video dito sa may Umingan, Pangasinan, sa may Mini Chocolate Hills. Ayan. So pag nakikita natin yung mga lugar, ang ganda ng mga tanawin, pinupuntahan po natin yan. Pag nakikita natin sa Facebook, sa YouTube, pinupuntahan natin yan. Basta nandito lang sa may Region one, Central Luzon, Cordillera Region, yan, Ilocos Region. Okay, shout out nga din po pala kay Kois T V. Alright, so hanggang dito na lang guys. So kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe at i-share nyo na rin sa mga kabarkada natin, sa mga kakilala natin, para malaman nila na ang ginagawa natin ay more on travel sa buong Region one, Central Luzon, Cordillera, hanggat kaya ng ating motor. Let's go!